So hi guys! Good morning! At ngayon po ay samahan nyo kami. Tinawagan po ako ni Kuya Makoy. At ngayon po yung aming baboy ay nanganganak na. Ngayon po ay alas singko na ng umaga. So ngayon po may ilang piraso na lumabas. Sana po may marami pa kayong maabutan. So yan po, samahan niyo po kami. So yan po, at kami ng asawa ko ay papunta na doon. Ang Kuya Makoy po ay kanina pa natawag sa akin, mag-aalas singko. Ay ako po'y napasarap ang tulog. At ako po'y medyo napuyat at ako po'y nagpapa-breastfeed kay Malia. So buti, sana po'y may maabutan pa naman tayo ng mga biik na lalabas. So yan po, good morning. Aba, maganda po ang panahon. So yan po, tayo na dito na. Oops. Yan po. Nandito na tayo kala Kuya. Kuya. Ay, di kayo puyat-puyat.
Yan na. Alas dos. Ako yung kuwan.
Ah,
At ito'y maingay. Tapos, hmm, nanood ng T V.
ah, nung mula alas mo, kawawa naman.
Tapos ay alas kwatro sinilip ko. Basa na yung kuwan. Pumutok na ang panubigan nila. Kasi may ano yun.
Ah. Ay, kulang mag-isa.
Oo naman. Tanggal na nga agad ang ipin pati.
Ah, nagtanggal ka na ng ngipin.
Tanggal ang
Ayun po, may tatlo na kaming ano, ay, biik. <laughs>
Ay, pangalit padididiin ko na laban.
Higa, higa, higa na.
Hmm. Ah, napo, mabait ha. Ito pag ginagaling na higa. Parang naalala ko tuloy, abay talagang mahirap nga namang manganak. Akala ko ba ni Kuya Kim may kasama?
Abo, may salag. <laughs>
Hindi, ibig sabihin Kuya may, may, may kaano ka dito kanina. May parang doon sa video.
Ako lang, binibidyo mag-isa.
Ah.
Pag gumalaw yung buntot ay nilalabas. Sabi ko, ay, butang gala.
Bakit?
Ba na may lalabas ito dito. Dito ka kapatid, dito ka.
Hindi kaya masama itong i-video?
Ay, hindi. Okay lang sila may panganganak ng kuwan.
Wala pa.
Hmm.
Pag gumalaw yan. Yung masama pag may buntot ay, napilang ko.
Kawawa naman.
Yan, bibigay, bibigay, bibigay.
Alas dos ka, kuya, ibig sabihin naririto ka na.
Nandun ako nanonood ng T V, sinisilip-silip ko lang.
Ah, sinisilip-silip mo lang.
Talagang ito yung pero pang yung ilab, ilalabas naman ng hindi.
Hmm. Yan na, yan na, yan na, yan na. Oh, ba yan na.
Ah! Ay, na naman, dali na naman.
Ay malalaki ang
Yan po, yan po yung pang-apat.
Magaganda.
Magagandang biik.
Magaganda.
Magaganda ang biik, malakas.
Yan pati yan ay malalaki.
Yan po. Yan po dapat agad ay gaganian yan.
Yan pa, may isa pa kapatid, oh. May, na, may nakikita akong paa, eh.
Yan na. Yan na, yan.
Pag inihipo, inihipo, hindi, ba labas ng paa, talbog.
Ay, sisip.
Ayan, ben, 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 pa. Yun, dali, dali.
Pag hindi makahinga, ay sisipsipan.
Yun, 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 yun.
Kaya ramdam ko anak at si ugok-ugok. Lumihila na.
Yan. Pang ano na po yan, panlima. Hani kuya?
Mm.
Ay kuya, kat hindi pa yan anuhan ah. Kat hindi pa yan putulan ng pusod.
Nanay, pahingi ng kwan.
Hindi mga sampung anak ay.
Ate, ito na lang.
Yung walo hindi ka nalugi.
Ayos na.
Yan po, panlima.
Dalawang sunod, dalawang sunod.
Yan. Dalawa. Hmm.
Paanak ng biik.
Malalakas sila at gawa ng overdue.
Eksakto sa araw. one hundred seventeen.
Overdue.
one hundred eighteen sila. Ayun.
So, one hundred eighteen days po.
Dapat ilan lang.
Ang kuya po'y bilang ng bilang.
one sixteen.
Kami po hanggang nung bago magkatapusan.
Titira na naman ito. Titira na naman ito.
<laughs> Iyo, sige, sige.
Titira na naman ito.
Oh, kawawa naman ang aming inahin.
Yung man din ang tahimik. Yung ba pag gutom maingay na ingay.
Ito po isa.
Mm, ayun ah, kahit gutom ay, ay wala.
Nahilab na naman, oh. Nilalabas na naman ito.
Hmm.
Namamalok pa tayo.
Saka yung buntot nila nakibot.
Hmm, kawawa naman. Ang aming mga inahin na ito, oh, ah, talaga pong napilipit din.
Ang lang naman.
Iyo, oh, ah. Hindi rin ma...
Pero ito hindi nag-iiyak. Nung lumabas yung biik, ay ayos lakas siya.
Abay,
Kaya nga, napakatahimik nga po, parang di malang, oh, yung iba, yung
Tulad pa, ah.
abay yung kay Tata.
ugok-ugok.
Ay kami
Tatay na naman siya, hindi mapaigihan eh.
nabigyo siya.
Hindi gano'n sa ako.
So, yan po, oh, may natulo na pong gatas agad. Nakita maging hihigop ng sabaw.
Nakikita ang bibig, oh, kaya ng bibig ito.
Hoy, maging hihigop ng sabaw ng tapalang hanit, may gatas agad. Yan po, tatanggalan ni Kuya ng ngipin.
Pangil.
Pangil lang, puputulan.
Ah, pangil lang, tatanggalan, ano po, puputulan po ng pangil.
Pinap
Para po hindi mahirapan yung inahin pag.
Hindi magpapadidang inahin pag naulot.
Ah, pag magpapadedehan.
Yan po yung walo, walo, walo po ang pangil na ito.
Oh, kuya, hindi naman naano ang ano ay, yung iyo.
Nangipin na nga ano eh, paglabas.
Ano ka tao, di ba? Ngipin na agad, eh.
Yeah, aba, oh, ah, may ginang lalakad.
Nasa yung gamit yung malulubod mo ng konti ano.
Hoy, may bako kayo nagkape na.
Makinig ka. Sige.
Baka may babaw nila, makikita mo yung labas ng lahat ng anak ay naroon sa lugay.
So, yan po. Yan po, nadede na sila. Ay, oh, talagang pinapadede na ng nanay.
Alam na, alam niya pagka
Iya, talagang mabait itong inahin na ito.
Mabait na
basta tinihipo lagi yan, tiyan.
Meron mo ba, may inahin mabagsik, binap.
Ay, nakakatuwa.
Ito yung wala dito sa may mga kuwan ng dugo nila.
Ay, naku, ang aming mga biik. Oy, sus, maalam na magsididi agad oo, ah.
O yung isa, hindi na naalis.
Ay, ah,
May nakakuha na yung
Kulang, baka kalating oras ang makikita eh.
nakakuha na. Iya, nagutom na.
Gawa nila si Malo, nandun ay baboy niya.
Darating yata na yan eh.
Mm.
Sabi ni Maloy.
Ay, naku, kuya, pag inalaman na yun, lagi nasasama sa iyo.
Iya, pag nalawayan niya.
Pag tayo magpapadede ng mga ano ay.
Kasi tayo magpadidi. Uy, may lumabas na naman.
Yun. Ay, kuya, dali, dali.
Dali, pa, pa, pa. Wala yan. Ayos lang yung siya. Gagawin na yan.
Yun.
Sip, sip.
Hindi, ang importante, kaya mali makuha yung
Pang ano po yan? Pang-anim.
Naalala ko na si Butero ng mag-inahin, ang anak ay apat, nang mga anak ko kay katang aso.
Aso, sampu. Sabi sa'yo, madali lang magpaanak ay. Diyan lahat ng tinampunas ah. Kaya aking kinukuha na eh para isa kang pangukuhan doon sa may dugo.
Ay, ito yung dami-dami ng utong, kuya. Nag-aagaw <laughs> dun sa isa.
Eh, pag nalasahan nila, yun ay doon na lang doon sila.
Ah.
Sila may pag-aari na kanilang
Hmm. Oh, oh, kuya, baka matigan eh.
hindi, hindi, hindi ma... five thirty ako nagpapakain ay.
Eh, pagpapakain na uli.
Pag may trabaho.
So, ito po ah. Oo ah. Ang hihingi na ang isang baboy.
Next month yan, next month.
Next month, ikaw naman ang hihilaban at lalabas ang mga biik. Yan. At sinong po kami ay pinagtimpla ng kape.
Lagyan mo ng coffee mate. May coffee mate yan.
Hindi, oo, okay kuya ito.
Uh,
Ninang, salamat. May pakape po.
Baba ko na na doon sa kabila.
Hindi, okay na kuya. Buti itong ganito kuya ang baso hindi na babasag eh.
Nandala ko pa ng baby.
Napakain.
Ay, sarap. Kape. Kaping kape.
Alas singko y media.
Wala pa.
Alas singko.
Alas singko lang.
Ako ngayon, magandang ang aura, magandang aura ko ngayon. Parang ang dami nito.
So, yan po. At ano ah, inumaga na ang pagpapaanak ng Kuya Makoy. Yan po na.
Saint Luke's yung nagpapanak na yan. Ano ang tawag sa nagpapanak ka?
O bigay niyo.
Kumadro, kumadrona.
Kumandro na.
<laughs> Galing ka ng Medical City o Saint Luke's. <laughs>
Sabi ng iba, ah, baka da't kami nagba...
Eksperto po yan sa pagpapanak. Kah- kahit
Oo.
Alay, baka da't kami nagbaboy ay mabaho.
suhi.
Marami ay unay pa.
Yan. At ang kuya naman po ay nagsasabog na ng pagkain sa
Sabi ko nga, kahit, kahit kumain ka doon sa harap ng baboy.
Yan po yung masarap mga tinola.
mga...
Naroon ang pantino.
Adoro.
Gusto rin tayo magtinula na kaya kayo.
Hindi palagsang kahit di mag...
So, yan po. Nagsasabog na ang... Nagsabog na po ang Kuya Makoy ng mga pakain sa kanyang mga alaga.
Iba nga laki pa nila itong inahin ito ah.
Iba yung isa.
Kasi tita nila mo iya, binaliktad niya.
Mao.
Kaya si tapos po yung isang hilog nila.
Mahina siya.
So, yan po.
Mahina yun.
Oo, kuya.
Siguro nahirapan siya ka.
Sa kawan sa loob.
Doon sa loob, hanit na natagalan na, han eh.
Bulusok naman pala yun.
Kaya iba'y nalulunod ay yung pag hindi na ilabas ng inahin.
Oo, agad han eh.
Dahil bibigay na naman oh.
Lunod talaga,
So, yan po. At yan ay pangwalo na. Yan po kalalabas na yan ah.
Kuwang ka diyan, ano, boundary ka na diyan.
Boundary. <laughs>
Pag ikay nadagdagan pa ng mga tat...
Na ano ay napadyak.
Pag na, na, ako ng buntot.
Yung buntot, pag gumana ito ah.
Ah.
Matik yun. Laom, labtok siya.
Yan.
Hindi ko lang nasubukan nung,
Meron pa. Oh, nagalaw.
nung mag-inay si Abel kung anong ugali ng kanyang baboy.
Ayos.
Magandang panimula pag marami anak.
Hmm, buno nabukol.
So, yan po. Kami nakawalo na.
Biyan na, biyan na.
Op.
May ano. Ulo, ulo.
Ayan na.
Ulo ko, ulo.
Aba, ulo ang una.
Yan oh.
Una ay ulo. Yeah.
Malaki yun, oh.
Malaki din.
It's a big, big piglet.
Kuya, malaki iyan.
Very nice.
Mahaba.
Lalaki. Iya pala.
Basta lalaki, lumalaki.
Laki yun, oh. Mahaba pati.
Aba, mahaba.
Yung inilabas na kanina ay mahina.
Mm.
Iya, oo, ah, kalalakas na po. Ay.
Oo, mabaliktad na nga sila eh.
Ayan.
Ang sabi pa man ng ibang sisili pa, ay, kakunta nga yan.
Sige.
Kulas agad ang gusto.
Ay, mga nga pasangat si Luli, dapat pala hindi doon yung kuha na.
Maliit ito. May tae na siya. Nababalot siya ng dumi niya.
May, dil may dilaw ano eh, madilaw.
Sampu na! Yehey!
Boundary na.
Boundary! Sobra-sobra na sa boundary daw sa ng kuya.
Nainat pa, nainat
Meron pa yan.
Kuya, na ano pa? Meron pa.
Sa amin mga dusi yan.
Sige, mahal. Abang-abang.
Ila, ingatan mo, Luli, mapasangat yung balikat mo din.
Oo.
Oo nga, mahal. Naku, baka yung ulo mo ay nakapagpa...
Titira ko, titira ko yan.
May, may bake nga. Hindi ko naman ay...
Mamaya,
Eh, salam.
Bayan na, bayan na.
Yan, ba yan?
Kuya.
Ayun.
Huy, huy. <laughs> Pag yan na pag nalabas ang bata, nabulusok.
Ay, nagkabukol.
<laughs>
Nagkabukol na eh. Pas.
Ha? Yan po. Yan po yung pang eleven.
Meron pa yan. Hindi pa nalabas ang inunan.
Yeah. At pag lumabas na po ang inunan ay yun po ay tapos na.
Mga sunod na pa yung kinumot.
Ay, labing isa na pala, han eh.
Oh, ay, ikaw naman. Tingin lang mo na ha.
Yeah. Malalakas na po lahat.
Ako na magpapakain ng...
Nakakatuwa. Ang aming mga piglet.
Nasa nakahoy ko.
Ang may video mo.
Ban kuya?
Te, magbibidyo.
Maloy po ay wala.
At pag hindi nag-akit na ng...
Nako, pag itinalaman itong dito maraming biik.
Oh, mag-aakit sa Quezon.
<laughs>
Sabi, Lola, pag may tiglets, punta ako sa Quezon. Akala mo sa lalapit. Sakay ako ng jeep. Wala, one ang three five, buha.
Uy.
Wala na ano ang punto.
May sanay siyang hinihipo-hipo, may tumaya pa hipo.
Kaya nga, Ninong.
Sisikulin ka.
So yan po't magpapadede sila ng dalawang biik muna.
Hindi, para hilaban ito ah.
Para daw po hilaban.
Eh, ang mic siya ka, mic siya ang puso.
Eh, abot mo na muna, mahal.
Sige, ate, salamat muna pati.
Pampahiya, ano, para lang po humilab. Hoy, bawal matulog. Sabi.
Papanganak.
Ano lang anak niya?
Para nang anak na tauhan eh, bawal matulog.
<laughs> Bakit kaya? Ano eh?
Mm.
Baka daw matuluyan.
Isa pa.
Mm-mm.
Parang nakukuha
Iyan naman ang aming mga biik-biik na iyan.
Mas.
Iya, oo ah. Iya, maigi magsisisuso.
Ang ganda ang balahibo pati.
Magaganda nga ako eh, makikinis pati. Makikinis, iya.
Hmm, tika nag-iisla. Delikado mga ipit pala dun ng mata.
Kaya umano, kaya pala hirap. Buwan ah. Nauna yung puwit niya. Ay pa.
Oo.
Babae.
Babae.
Suhi.
So, boss. So yan po at yan ay pang dose. Yay!
San Jose ng saya.
Yeah, maganda po ang ngiti ng ating kumadron at naka-dose na.
Pabili ng Jectran.
So yan po ta pang vitamins injection.
Saka Belamyl. Saka panlagay sa tubig. Bitmin Pro.
Mm.
Yung bibili ko na yung isa isang kilo, dalawa naman yung mga anak para pag nagpapainom may vitamins.
Mm. Eh, di kuya, dito dapat ay anuhin ang may pausukan eh.
Bye bye daw. Pa may pagkakot, papatulong ako din pag ay, yung ugat, yung kuwan, dudugo pa.
Duduban.
Oo, kuya.
Dito ang lagay sa likod.
Oo, at nang itong mga biik ay hindi lamukin ako.
Hindi mo kayo.
Tingnan mo, bilis magpahi.
Hello! Chik, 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 chik. <laughs> Chik, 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 chik. Ang amin ng mga biik-biik na iyan. Hmm.
Iya. Iya. Agad ay makinis. Malinis na agad. Hmm. Ayoko na.
Doon nagto. Sikat pa.
Yan, pantrese. Yahoo!
Ay, palagay kay
Kotang-kota.
Okay.
kutang-kuta na. Palagay kay malapit nang matapos.
May isa pa, may isa pa.
Hmm.
Baka ano na, inunan na.
Sana.
Eh.
Ayos na yun.
Iya. Yan po, may na magsisi Dede. Okay. Pang trese.
Mahirap din mabilis mga anak. Aba, merong maghapon.
Ah.
Isa lang, dalawa lang, dalawa.
Baka pumadaganan.
Na, naipit yung isa. Yan ang yan ang bantayin. Mamaya, itulog na yung iba na.
Pang katorse. Kala namin ay wala na.
Sabi, wala na. Nakakakata na eh. Ay, pag naisa pa, padidihin. Malaki pa man din.
Ano po ay, kakatorse, kakatorse pa naman po ang utong na ang, ang ano ah, inahin.
Forties.
Okay. Pang katorse. Yahoo!
Malaki din yung sabi mo.
So, yan guys, update. seven oh nine. Yan po at may isa pang lumabas. Di bali po siya ay pang katorse.
Sakto sa kanyang dede.
Hmm, sakto sa kanyang dede. So kami po ngayon ay naghintay na lang po na may lumabas na inunan.
Sana, sana ko inuna na lang ng ilabas.
Oo, at gawa, gawa po ng mahirap din na kulang na sa utong.
Ako lang na.
Iyo, talaga naman ang aming mga biik. Iyo, ako, ya, tignan mo.
Okay, dulo.
Nakadaplag na yung isa.
Ito may pusod pa ito isa.
<laughs>
Ha? Yung tutulog-tulog doon sa dulo.
Ano? Ipapaano mo na kuya lahat?
Oh, picture.
Baka kuya mamay kay magahol.
Yung baho talagang ito eh. Butsyog na butsyog.
Jambuhan eh. Jumbo.
Well, picture mo dyan, ito madami.
Oh.
Kaya nga.
Ilan na ba kayo? Ilan ba natin yan? Tira mo lang yung kalalabas.
Sampu na yan, ay apat pa eh.
Liter.
Ay, huwag mo paiyakin. Baka biglang tumayo ito eh. Magagahol ang kuya.
Ayos lang yan. At para maalma na nila yung kanila. Bah! Ito yung unang mga dumidihan eh.
Mm.
Para na magkakahangin sila.
Kaya iba na. Iba na ang likod.
Iba na pati ang kulay. Pag yung nakadidi na, maputi.
Oo. Parang nakailang araw na kuya. Parang yan yata yung may ano pa.
Hmm.
Ay, iba ito yung last. Oh, kalaki na itong huli.
Yeah.
Mabait yung inahin ah. Oo ah. Iya, mabait ang aming inahin na iyan.
Ano, magkano yung ibig?
Ay, kuya!
Hindi yan, hindi yan, hindi yan. Hindi talagang gano'n yan.
Halika, baby! Kaya po't kinauna na ni Mahal si Maloy at naggising na.
Nagagalit siya. Ayaw.
Hi, baby! Tingnan mo ang ating mga biik-biik.
Ay, ay, dami na rin.
Oo. Oh, ah, <laughs> dami yan eh.
Tama ka.
Pasok ka sa loob, dali. Dali.
Hindi lolo ano yan.
Ano? Ayos? Ha?
Hindi na naglabas, hindi na, hindi pa naglabas.
Hindi pa. Nagaga, nag ano ito. Ayaw mag...
Ah. So, yan po, si Maloy ay pinagmamasdan ang mga biik. Yan. Magaganda na kuya agad ang kulay. Kanina ay parang mapuputla.
Naiba, pag nakadate, nakadate eh. Ayaw magpadide nito, nasakit ang kanit.
Mamula-mula na sila.
Ito masama pang hindi pa nalabas ang inuna na.
Yan. One, two, three.
Si uh, Maloy with the...
Madali, ha?
Tawa ko na sila.
Oh, ano mo yung pusod?
Hey!
Hey. Hawak ka, anak. Hawak, hawak ka. Dali ng ilan. Dali, hawak ka mo.
Mga ka na siya.
Dali, hawak ka mo lang.
No!
Hindi, na, hindi ka nang kakagat, wala nang ipin.
Pwede maliit.
Dali, malit anak mo ba no? One, two, three. Ay, harap dito kay mama. Swan. Dito harap. One, two, three. Yan.
Pinagmamasdan mo lang ako na baboy.
Wala mo na.
Baba mo, dahan-dahan, ha? Opya.
Paligo muna.
So, yan po. Uh, tapos na magpa-anak ang Kuya Makoy. Ngayon naman po ay kanya nang nililinis itong kabila ah, na inahin. Next month naman po iyan.
Pinapaliguan. Mga anak.
Next month, same day, on due date.
Hmm. So, yan po kami ay uuwi na. At baka po si Malia ay nag-iiyak na.
Parang
Kami lang po ay sumaglit dito. So, yan po. Total po ng anak, fourteen. So, yan po. At iniintay na lang po ng Kuya Makoy na lumabas po ang inunan.
Lumabas ang ano. Palagay ko'y wala na.
Mm, plus na po yun, fourteen. So, tamang-tama lang po sa dede ng inahin, fourteen po. So, yan po. At tapos na po ang aming uh, panonood kay Kuya Makoy sa kanyang pagpapaanak ng uh, baboy. At yan, thank you po. At kami ay naka fourteen piglet. May biik na fourteen. So, yan po. Ay, hindi po daw inaasahan na ganun karami. Sabi nga ni Kuya ay higit lang na walo o sampu ay ayos na. Ayan po, nadagdagan pa.
More blessing.
More blessing po. fourteen po na biik. So yan. Thank you po sa inyong lahat. Hanggang dito na lamang po. At shout out din kay, kay Ma'am Evelyn.
Kay Ma'am Ninita.
Maraming maraming salamat. Thank you din kay Stin. At shout out kay Tita Stin, kay Krolo Koy.
Shout out dire kay Krolo Koy.
Yan sis, fourteen na biik. So yan po. Thank you so much. God bless.
Bye-bye.
Bye-bye.